Dr. Vitto, meron po nagtanong sa atin, pwede po bang bumili ng pamurga na wala pong reseta? Para masagot po natin yan, pwede po kayong mag-search po sa internet, sa Google. Tingnan nyo po. Or ang gagawin niyo po, alternative, pwede po kung meron po kayong mga MIMS, yung mga pharmaceutical drugs sa ating Pilipinas, medications, tingnan niyo po kung meron nakitang non-RX. Ibig sabihin po, hindi po kailangan ng prescription. Pag nakita niyo po yan, makakabili po kayo kahit walang reseta. Subalit, kailangan po natin mas mainam pa rin magpakonsulta sa ating mga butihing doktor. Bakit? Number one, para malaman ano ba talaga ang indikasyon bakit kailangan nyo uminom ng pamurga. Pangalawa, proper scheduling. Naka 6 months na po ba talaga kayo based on the medical record? Pangatlo, tama po ba yung dose na ibibigay sa'yo kung ikaw po ba ay bata at matanda? At last, baka naman meron kang mga medical existing condition at karamdaman na kailangan niyo pong ipakonsulta muna bago kayo mag-start ng pamurga. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.